Yo mga kamatik, magandang magandang hapon uli mga kamatik. Kasama ko na naman yung aso ko para maghanap ng umang mga kamatik. Ang ganda ng shell nito oh. Kamatik oh, bilog na bilog. Kunin natin yung mga kamatik. Yung mga kamatik, may nakita tayo dito mga kamatik, napakalaking umang na bilog mga kamatik. Ito siya. Ayan. Yung mga kamatik, ang laki niya. Yung mga kamatik, hindi ko na sinum yan. Talagang napakalaki niya talaga mga kamatik. Pero yung laman mga kamatik, medyo maliit. Malaki yung kanyang shell mga kamatik at mabigat. Pero yung kanyang katawan ay napakaliit mga kamatik. Yeah, mga kamatik, napakaganda niya. Solid na solid yung kanyang shell mga kamatik at matigas pa. Yeah, mga kamatik, napaka-solid at mabigat mga kamatik. Yan yung bago natin naispitan mga kamatik. Yung shell niya malaki at mabigat mga kamatik. Solid na solid yung kanyang shell. Ang katawan niya ay maliit mga kamatik. Sa ngayon mga kamatik, nag-ukay siya, tatago na siya sa buhangin mga kamatik para hindi siya makita.
Yo, mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo mga kamatik. Ganun pa rin mga kamatik, makasama ko pa rin mga aso, sinasamahan ako sa paghanap ng umang mga kamatik. Ayan siya mga kamatik, nagtatago na. Yo mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat.